Bagong Pilipinas, bagong mukha. May prinsipyo, may isang salita. Kaibigan mo, kaibigan ko, o siya si Bongbong Marcos, presidente ko, men. Ngayong araw, ha, halakhak para sa administrasyong Bongbong Marcos. Congratulations agad. Simulan na natin ang video. So magandang araw ulit, Pilipinas. Magandang araw buong mundo. Napakaganda ng araw ko. Bakit kaninyo? Nagkaroon tayo ng good news, no? Sa administrasyong Bongbong Marcos. Congratulations sa ating Pangulo at syempre, unang-una rin sa lahat, congratulations sa N B I Director na si Mister Jaime Santiago, no? Attorney Jaime Santiago, Judge Huyan, no? Ayan. Isipin ninyo mga tol, bakit ko sila kino-congratulate? Kasi unti-unti nang nasusupil ang mga taong mapanggawa ng kwento at mga pekeng balita. Yan ang sinasabi ko sa inyong pwedeng maging resulta at ako'y nagbabala na noon pa. Mga kasi kayo walang hiya. Isipin ninyo, Pangulo natin hindi nyo kayang respetuhin. Sinisiraan ninyo. Sinabi naman sa inyo, napakadelikado ng teknolohiya ngayong panahon na to. Huwag na huwag nyong gagamitin sa pangsariling interes at masamang gawain ang teknolohiyang tinatamasa natin ngayon. Isipin ninyo, napakadali lang mag-edit ngayon, maglagay ng isang litrato ng tao at magmukhang siya ang parte ng isang video na to. Kaya ingat-ingat tayo. Ayun, yung mga galit sa pera na mga tina-, tinaguriang content creators or social media influencers kuno sa Facebook, YouTube, and TikTok. Ayun, may mga nahuli na ayon sa T V Patrol, no? At pinangunahan to ng N B I, National Bureau of Investigations of the Philippines. At malaking tulong itong ginawa nilang achievement para sa ating Pangulo. So, ngayon nyo sabihin na walang ginagawang maganda ang administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Isipin ninyo, isinaad sa balita ng T V Patrol na magkakaroon na rin ng, ah, mas responsableng pag-upload uh, ng mga content creating videos, no? Magkakaroon na sila ng restrictions. So dun pa lang, eh napakagandang balita na yan para maging responsable lahat ng mga gustong pumasok sa social media. Hindi ako magmamalinis, marami akong mga dapat harapin kaso nung panahon kung kinasuhan din ako, mga libel, ayan, pagmumura, 'di ba? Pero natuto na ako. Hindi talaga magandang resulta ang pagbabahagi ng mga negatibong bagay dito sa internet, no? Kaya kayo, mga Kapwa ko Pilipino, mga kabataan, huwag tayo masyado naniniwala sa ating mga nakikitang video. Tayo maging mapanuri at mapagsaliksik sa ating mga pinapanood. Yung napaki ay yung napanood ninyo na mayroong magic powder na sinisinggot ang ating Pangulo, eh yun ay A I video, no? A I generated video yon na kahit sino pwedeng gawin, makasira lang ng tao. Ang hinihintay ko na lang, eh masupil din ang mga taong nasa likod nitong makatindig balahibong video na to, no? Na ang kakapal ng muka na kaya nilang hamakin ang pagkatao ng ating presidente na si Bongbong Marcos, no? Maging mapagpasalamat tayo, meron tayong leader na handang uh, panindigan ang bansang Pilipinas. At, at, at ito pa, sa mga nagkakrap uh, ng mga videos ng mga ngumingiwi, meron po tayong tinatawag na involuntary muscle movement or such mannerisms. Hindi po natin alam ang pagkakakilanlan ng bawat tao. Pero may kanya-kanya po tayong mannerisms. At syempre, sa sobrang pagod, sometimes we will have an involuntary movement of muscles, no? Uy, ang lakas ng hangin. Muntik na tumumba ang aking cellphone. So, ayun lang, no? Congratulations agad sa ating Pangulo at sa ahensya ng National Bureau of Investigations. Mabuhay kayo at salamat din sa napanood kong balita sa T V Patrol. Ayan, magbalita pa kayo ng maganda tungkol sa administrasyon ng Pangulo, no? Huwag kayo ayusin niyo yung balita ninyo. Hindi yung mga paninirang puri sa Pangulo. Hindi na rin kayo natuto. Ha? Kayo yung mga taga-sulsul din sa mga utak ng tao, eh, nagkakaroon ng uh, confusion, no? O pagkalito ang mamamayang Pilipino dahil sa mga binabalita natin pangit na balita. Magbigay kayo ng mga positibong bagay na pamumulutan ng mamamayang Pilipino para maging proud na Pilipino. Ha? At i-highlights ninyo, i-highlights ninyo lahat ng magagandang political achievements ng ating Pangulo. Ha? Hindi yung mga sulsulero, sulsulera, mga naninira sa kanya, yun yung pinipicture ninyo. Alam ko, it's part of entertainment. News is part of entertainment at ini-entertain nyo mga tao. Pero mali na ang entertainment. Sa panahon ngayon, we, we need right information, positive outcomes para mag-develop ang aming pagkatao. Sawang-sawa na kami sa negatibo mga bagay, ha? Salamat, T V Patrol. At syempre, ibalita nyo rin lahat ng achievements tungkol sa crimes, no?
At nang matakot na itong mga kriminal sa ating Pili- uh, bansang Pilipinas, marami pa rin mga abusado na mga tao ang malakas na loob na hinayupak na gumawa ng krimen. 'Di ba? Sa panahon ngayon, pare, kailangan mo lang maging masipag, matinong tao at magtrabaho. Kung may kakayahan ka magnegosyo at lakas ng loob, edi magnegosyo ka. Basta ito ang iiwanan ko bago ko tapusin ang vlog na to. Subukan ninyong maging kontento sa inyong mga pamumuhay, gaano man kalaki o kaliit ang inyong kinikita, basta matuto kayo mag-smile. Ha? You only live once. Huwag kayo masyado mapuot at mapait sa inyong mga isipan at sa inyong pamumuhay. Hindi iisa ang araw. Tandaan mo, kaibigan, hanggat ikaw ay humihinga at araw-araw kang kumakain, kahit sabi mong isang beses lang yan, basta ikaw ay nakakatulog, kumakain, tumatay, walang sakit. Pati sa pamilya mo, walang sakit. Sa mga anak mo, walang sakit. Meron kang sapatos, meron kang damit, may sapat na salapi, kung kulang man, pagkasyahin. Maging masaya ka at magkaroon ka na lang ng takot sa Diyos, kaibigan. Ha, respetuhin mo rin ang ating Pangulo para guminhawa ang buhay mo bilang isang Pilipino. Yun lang, this is Billy Jack Sanchez, you wanna know why saying, peace out, everyone. Don't hate, spread love and educate. Congratulations once again sa administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos at sa N B I na pinangungunahan ni Judge Jaime B. Santiago. Peace out.